For today's video mga idol, magluluto ako ng clams. Tawag nito, nylon shell. Pero bago ang lahat, kung bago pa lamang po kayo sa aking channel, please subscribe para updated po kayo sa aking mga video. Ito nga po pala mga idol, yung gagamitin kong mga ingredients para sa aking iluluto ngayon na nylon shell. Tara, umpisa na po natin ang pagluluto.
Bentidos anyos na ako, kaya ko na bang mabuhay ng solo? Huwag mo sanang dagdagan gusto. Sige, ikaw nang bahala rito. Paalam ate, huwag kang lumuha. Kabisado ko ang buhay Maynila. Balang araw sisikat din ako. Sisilaw ko, aking mahal. Dasal mo sa Inay, itay, huwag kayong mag-alala. Akala niyo ako ay bata pa. Kaya ko na rin ho Mag-isa. Sige ho, lalakbayin ko na lang ba? Ako'y babalik sa ibang araw. Ako'y kakatok na lang sa inyong pintuan. Kahit ano pa man ang mangyari, mahal ko kayong lahat, lagi niyong tatandaan. Paalam, paalam, paalam na lang sa inyo. Paalam, paalam, paalam na lang sa inyo. Paalam, paalam, paalam na lang sa inyo. Paalam, paalam, paalam na lang sa inyo.
Ayan mga idol, luto na po yung aking niluto ngayon na nylon shell. At napakasarap po nito, sigurado ang sabaw nito ulam na. Tara, ilipat na po natin sa isang lalagyan. Kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe sa aking channel, pakipindutin lamang po yung ating notification bell button para updated po kayo sa aking mga video at sa susunod ko pang gagawin mga video. Salamat po sa panonood.
Ako'y babalik sa ibang araw.
Subscribe to my channel.
Ako'y kakatok na lang sa inyong pintuan.
And also press this bell icon.